Merry Christmas! Baby, I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I don't need to hang my stockings there upon the fireplace. Santa Claus will make me happy with a toy on Christmas Day. I just want you for my own, more than you.
Picture siya mama. Ganina ginana ko mapicture ta siya. Siya mama lagi siya mapapicture. Ha? Ayaw yung picture ta siya ha. Lah, naguba yung picture eh. Ay mo kuan bayot.
Ay, mo maganda ka.
Mga unsa sila ha. Christmas na mo ni Day. Merry Christmas everyone. Merry Christmas, Pau.
Christmas!
Merry Christmas.
Hi!
Merry Christmas.
Christmas!
Merry Christmas. Merry Christmas, Kia. Oh, buisit. Di ba? Doon okay na. <laughs> Hi guys, on the spot change gift.
Tapos, ang
Merry Christmas. Sige, sino mag-start? Ako sa, ako sa, ako sa.
Hira, anak, ang video diri.
Yawa.
On the spot daw, on the spot. On the spot change gift. Ako ah, kay si.
Guys, on the spot mix change gift ha.
Yeah, oh, kuan man gud ka nang wala ko maisip.
Send mo na kasi sa akin.
Kailangan na mastorya ha. Tapos mao lang ang nasa akong luggage. Sorry.
Wala sa mana, nagunot mo?
Oo, naguna na, di ba? Naguna mo. Uncle, ganina.
Saan na pupunta nimo?
Sige lang, basta okay lang.
Nagbunot niya, on the spot among bunot. Gani bunot.
Di ba, ayun kayo pangalan pa to?
Ah, okay, okay.
Oh, di ba? Okay, ako na.
Sige, may set
Buisit ang yawa, oh.
Ding, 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 ding. <laughs> Open, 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 open. Open, open, open.
Open!
On the spot ni. Ah, mao lang magod.
Love bedsheet!
Tama na, ganyan lang.
Ay, yawa, bedsheet!
Oh, shit.
Sa di ay.
Sige na.
Uy, wala pa rin buta ko, ha?
Sunod, ikaw, ikaw, ikaw. Ikaw na, ikaw.
Uy, on the spot na oy, sa di ka.
Ano, on the spot man na.
Eh!
Ay, ay, asa. Dapat may message.
Ay,
Oh, bakit mo yan napili?
Bakit ito pinili?
Oh.
No choice! Kasi hindi kasi sa akin eh.
Wala choice,
Ah. <laughs> Okay.
Ano, ba't ganon? Sa akin, parang ano.
Ayan.
Tan
Ah, okay.
O, sino ka dyan? Teka, magpapalit ako.
Ay, oh, ang ganda.
Maganda siya.
Di ba?
Ikaw na.
Sa akin, walang kwenta.
<laughs> Ikaw, ikaw.
Oh.
Ala.
Wala oy kasi.
Ano, di, day? Tago, day?
Ay!
Tago, day? Ting, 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 ting.
Oh, Jawa!
Ano yan? Bakit? Bakit? Bakit?
Wala kasi sexy siya eh.
Wala.
Ah.
Wow.
Sino ang Jawa? Jawa yan,
Parang jawa, no?
Jawa.
Jawa yan, Jawa.
Check.
Jawa yan, Jawa. Saan mo?
Ah, okay na. Dress yan, dai.
Ay,
Ah.
What's your dress, dai?
basement yan. Kalibot ka na.
Ah, okay.
Oh, okay. Oh, thank you.
Ay, <laughs> on the spot ah. <laughs> No, no.
Wala ka sunod.
Wala yawa.
Ako sunod. On the spot.
Ako sunod.
Yeah.
Oh, ako hatag niya kay bagay ni Mia. Kia! Halika. Oh, open mo, open mo.
Sama na.
Oh.
Open, open, open.
Open mo.
Ito ah.
Hindi, ah, ano ka ba? Sige, try mo. Open, open.
Ay, project. Hiwa.
Bago yan, ah.
Ah. Ah.
Ay, bago yan. Oh, meron ako na.
Oh, ang ganda. <laughs>
Kaya meron ako dyan.
Guys, muli na ko wala ko.
Sa'yo, sa'yo, Kia. May bag ka talaga.
Bagay sa'yo maputi. Oo.
Yawa, muli na ko.
Try ko nga.
Ano may pinipili, Kia? Parang ang dami-dami.
Wala, muli na ko.
Sige na, ano sa dapat message muna, message.
Sabihin mo.
Message muna, Kia, bilis.
Umihilak nga na nga.
Pinili niya, pinili niya.
Pinili ko daw kasi ito lang meron sa akin.
Ah, okay.
Then, alam ko <laughs> kailangan niya.
<laughs> Yawa, yawa.
Ano yan, may vibrator?
Sino kaya yan? Sino yan? Tagal-tagal.
Yan mo!
Parang. Oh, thank you.
Wala.
May napkin talaga, may
Thank you.
O, diba?
napkin, oh.
Malapit na
Malapit na daw dumating.
Grabe.
May downy pa.
Hindi ako nagkadaw.
Kasama yung locker!
Okay, thank you. Next.
Yung locker kami!
Ano? Next, next.
Next, next. Si, ay, ikaw, ikaw, ikaw.
Sige, sino?
Oh, si,
Hindi ako nga. Hoy, sorry. Malit.
<laughs> ay, Pau, Pau. Ay, Pau, bigyan mo Pau.
Ako.
Open mo, open mo.
Ayawa.
On the spot lang to, guys. On the spot. On the spot.
Ang hirap eh.
Tulungan mo, tulungan mo. Ano yung plato?
Ang plato, ang plato.
Sige, sige. Ikaw, sige.
On the spot.
Yun eh.
<laughs>
Tignan mo ba?
May pera!
May pera!
Ah, may pera. Oh, thank you.
May pera na, magkano, magkano? Okay na yan.
Next, Pau. Butay, butay.
Ah, sa'yo.
Ma'am, doon ka muna. Mag-message muna. Bakit, bakit?
Oo, mag-message ka muna.
<laughs>
Ano ba lunan?
Ano yan?
Ano?
Ah, Johnson!
Yan yung kanina dyan? Yan yung kanina dyan? Ha? Ah, oh, worth it naman ang lahat.
Wala! Worth it naman, yay!
Yay! Merry Christmas! Worth it naman ang on the spot.